Napakahalagang bagay ito. At makikita naman natin kung sino yung talagang nangangailangan. Eh, natatawa ako, naglalakad ako sa Cubao eh. Sabi ng babae sa akin pagdaan ko eh, hinabol pa ako. Ginano. Pag ganun ko, bakit po? Kuya, ano lang? Kuya. Eh, ah, mo, ah, magbibigay ako, bibili mo sigarilyo? Nakuha niya. Hindi ko nga binigyan. Di ba, may tapang pa ako ng hiya. Eh, gaganunin pa ako at bibigyan. Yung isa naman, binigyan ko limang piso, binato, gusto benteng ganon. Abay, mga juicy pa eh. Matindi. Di ba, nakita mo na, na, na nagaganon, kuya. Bibigyan mo pa? Bibili mo lang ng sigarilyo? No. Maaabuso ako. Doon ko na lang sa nakikita kong pilay. Kasi may pilay na, biglang tumatakbo eh. Pag naghuhulihan na eh, no? Hindi mo malaman kung sino tutulungan eh. Di ba, may ganun eh. Kaya eh, bahala siya. <laughs> Bahala kayo sukatin ng Diyos basta ako nagbigay. Pinapaniwala mo ako pilay eh. Nung nandyan na yung mga M M D A na nanguhuli ng mga ano, nagtakbuhan eh. Aba, parang gusto kong bawiin bente. Ay bahala, bahala na ang Diyos. So dito sa pagbibigay, makikita po natin, ano po, sa paraan ng Diyos na ito, eh, kung tayo'y dinaya nila sa ganong bagay, bahala na sila sa Diyos. Basta akin naawa ako sa iyo, kaya ko ginawa ito. Ano ha? Meron nang mamang, meron namang nagbibigay ng pagkain. Yung iba naman ang ibinibigay, eto, donasyon. O lalong-lalo na yung imposibleng wala tayong kapatiran sa Naga. Diba? Yung mga nasa lanta ng bagyo, di ba? Napakaswerte natin. Na kahit papano, hanggang ba, ang baha dito sa atin, hanggang ganun lang. Eh, yung mga tinangayang bahay, walang makain, di ba? O, tayo na ngayon yung pagkakataon para tumulong. Huwag mo nang panghinayangan yan. Ibigay mo na yung mga damit na yan kung talagang hinihiling ng pagkakataong ibigay. Eh, kasi binili ko sa, uy, ano naman kung magkano yan. Di ba? Huwag tayong magbigay na hindi magagamit. Ibigay mo to, butas na tong, aba hindi, wag, wag yun. Diba, eh, nagbigay kayo, masama pa yata sa loob. O, akin na yan, wag yan, branded yan eh. Ay hindi, ibigay mo na. Kung kinakailangan, kung ano yung kailangan, ibigay na. Doon ka masusukat ng Diyos ngayon. Ang tatag ng iyong pananampalataya kung ikay manghihinayang pa ba o hindi na. Ano? Hindi ito, kumbaga parang sapilitan, kundi ito'y pinagagawa ng Panginoon. Ano ho? Bakit? Siya kasi nagsabi, Acts twenty thirty-five, nagbigay halimbawa ako sa inyo sa lahat ng mga bagay, sabi ni Pablo, na sa ganitong pagpapagal ay dapat kayong magsisaklolo. Saan? Sa mahihina. Kasi yung church, may mahinang kapatid, may malakas. At alalahanin ang mga sinalit, ang mga salita ng Panginoong Yesus. Ano yung salitang sinabi ng Panginoong Yesus? Na siya rin ang may sabi. Ano yung sinabi niya? Lalo pang mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. Mas napakasarap kung kayo ay nagbibigay, mararamdaman niyo yun. Ang sarap ng feelings. Ano ho? Kaysa yung ikaw lagi tumatanggap, parang naawa naman ako sa sarili ko, laging ako binibigay. Parang ganon. Pag ikaw nagbigay, ang sarap. Ano ho? Yun ang nararamdaman ng mga giver.
Remember the words of the Lord Jesus, that He Himself said, "It is more blessed to give than to receive." Nakatatak na yan sa ating mga Kristiyano. Kaya tayo maawain. Naawa ako sa kanya, gano'n. Bigyan, di ba? Bigay ko nga ito. Yun ang gusto ng Diyos. Na isa sa, na isa sa praktika, yung tinatawag na love one another. Mga taga-Roma fourteen dose. Kaya nga ang bawat isa sa atin, o yan na, magbibigay sulit sa Diyos ng kanyang sarili. Diba? Haharap tayong isa. Pwede kang basahan ng Diyos ng sakdal, halimbawa. Kasi ikaw yung useful servant. So then every one of us shall give account of himself to God. Ipasa Diyos po natin yan. At ang Diyos ang nakakakita niyan. Lahat ng mga bagay na yan. Kung may umaapi sa atin, ang sabi, may umuusig sa inyo, ipanalangin nyo. Colosas tres disisiyete, anumang inyong ginagawa. Nandiyan nakapaloob yung pagiging Kristiyano. Mapasalita man yan, mapagawa, yung giving, gawin ninyong lahat sa pangalan ng Panginoong Yesus. Kaya ko ginagawa ito, Brad o sis, kasi sinabi ng Panginoong Yesus to. Magpatawad, magpatawad ka na nagpapasalamat kayo sa Diyos sa pamamagitan niya. Yun ang gusto ng Diyos na makita po sa lahat ng mga Kristiyano. And whatever you do, whether in word or deed, do it all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God, the Father through Him. Yun yung mga nakikita ng Diyos sa kanyang uh, mga lingkod. Ano ho? At pag ginawa natin to, uulitin natin yung five sixteen, in the same way, let your light shine before men, that they may see your good deeds and praise your Father in heaven. Hindi ka pa nangangaral, gumagawa ka pa lang ng mabuti, nakakonvert ka na agad ng isang tao. Tingnan mo ha, gumawa ka pa lang ng mabuti noon, hindi mo pa binabasahan ng Bible. Bakit? Ayan o, that they may see your good deed and praise your Father in heaven. Ano po? Ang kawanggawa ay ang kusang loob na pagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan bilang isang makataong gawain o wala ring hinihinging kapalit, kundi salamat lang. Kasi talaga namang may mga binigyan, hindi man lang marunong magpasalamat. Diba? Eh, hayaan mo na, bayaan mo na ang Diyos yan. Ang ganong mag, mag, ano sa kanya, mag-judge. Ang pagbibigay ng tulong bilang isang relihiyosong gawain o tungkulin ay tinutukoy na pagbibigay ng limos. Nagkakaloob ka, nag-aambag. Ang pagbibigay ng tulong ay ang pagbabahagi ng salapi. Isa yan. Kagamitan. O nakikita mo na halimbawang walang ganito, o binigyan. Pagkain, o walang makain, o panahon.
Halimbawa, yung kailangan ko ng kausap, isang magandang bagay yun na naglaan ka ng panahon. O sige ha, bigyan kita dalawang oras. Malaking bagay na yun. Para sa mga kinapos ng kapalaran, maaaring direkta o sa pamamagitan ng mga organisasyong gumagawa ng ganito. O, di ba, naalala ko na naman yung bagyo. Ano yun, yung G M A Kapuso Foundation, yung mga artista. O halimbawa lang po yun. Bumuo sila ng team para, di ba, kay Bagyong Katrina. Di ba ba? Ang ganda, ang ganda. Na isa sa praktika yung kabutihan, tumutulong sa mga wala. Ang naghihirap, lalo na ang mga balo o ulila, at mga may sakit o may pinsala sa katawan, ay ang mga nararapat na tumanggap, tumatanggap ng tulong. Nasa ano to, alam ko eh. Uh, First Timothy yata. Ang kanyang sermon sa bundok ay nagtuturo ng tamang pagbibigay sa kapwa na walang inaasahang kapalit. Ang sukatan ay ang puso na handang magkaloob sa iba. Tinutuwid ng Panginoong Yesus ang tamang bagay sa pagsunod sa Diyos. Sa kabila, sa kabila nito ay marami sa mga tagapakinig ang hindi pa rin tinatanggap ang kanyang mga sinabi, lalo na sa panig ng mga tagapagturo ng kautusan. Sino yon? Yung mga eskriba, Pariseo, Saduceo. Gumaganyan sila. Hindi. Pag binigay natin yan sa kanila, mawawalan tayo ng ano. Eh, base sa kautusan ni Moises, ganito, ganito eh. Yon. Hindi nila tinatanggap. Ang pagbibigay sa kapwa ay nagpapakita ng kabutihan at nagpapatotoo kung sino talaga ang mga anak ng Diyos. Napakahalaga po, ano? Ang gandang ng mga itinuturo sa atin ng Panginoong Yesus tungkol sa kanyang Sermon on the Mount. At sa susunod na pagtitipon natin, loobin nawa ng Panginoon, ito naman yung paraan na kung paano yung tamang pananalangin o how to pray. Kasi itong mga eskriba, Saduceo, at mga Pariseo, may ibang estilo ng panalangin na may dagdag. Kaya nakalagay doon na how to pray, na huwag kayong gumaya sa iba na paulit-ulit. Ayaw ng Diyos yun. Ano? So makikita natin doon sa bawat sermon na ibinibigay ng ating Panginoong Yesus, sa bawat paksa na inilalatag niya, may mga uh, ibang Hudyo na naging Kristiyano. Ano? Kaya nagalit ang mga kalipunan ng mga Hudyo na nabawasan yung kanilang members kasi yung mga Hudyo dito na-convert kay Jesus Christ na naging mga Kristiyano. Hudyo na naging Kristiyano. Nasa Book of Acts po yun. Hindi ko lang matandaan yung talata. So pansamantala po ay ating puputulin ang ating paksa sa oras na ito. At nawa nakapagbigay sa atin ito ng magandang halimbawa bilang mga tunay na Kristiyano sa paraan na itinuturo po ng banal na kasulatan, ang bawat isa sa atin ay pinagpala. Muli po, tayo ay gaganap ng ating gawain sa umagang ito, ang pagpuputol-putol ng tinapay at pag-inom sa saro ng Panginoon. Panatilihin po natin ang katahimikan at tayo ay muling umawit.